Hello guys! Welcome to my channel! Ako po si Miss Thur T V at kung bago ka pa lamang sa aking channel, please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong videos. So for today's video guys, ngayon nga guys, is grabe ang hirap guys talaga mag-diet guys, no? Kung gusto mo talagang mag-diet tapos ang sarap kumain, alam mo guys yung guys is mag-intro po muna tayo. Intro, pasok! So ayun na guys, kita niyo naman guys, haggard na haggard ang lola niyo guys, no? Talagang kawawang kawawa ako guys kasi uh, basta oras ng trabaho talaga guys, ano lang tayo guys, normal lang tayo guys, no? Kaya ngayon nagluluto ako guys, tapos nag-iisip ako guys kung kakain talaga ako kasi balak ko talaga guys, magpapayat ako guys kasi nung anniversary natin, yung pinanood ko yung video ko, sabi ko, ang taba ko na guys, gusto ko na rin na maging Coca-Cola yung aking body. Kaya sabi ko, nag-decide ako ngayong araw na ito guys na mag-diet, mag-diet na talaga ako. So, pero hindi ko alam guys paano ako magda-diet. Unang-una na guys, daming mga pagkain ko dito guys. Kahapon lang binigyan ako ng amo ko ng uh, pagkain na galing sa restaurant talaga guys, no? Sa six years ko dito guys, sanay na talaga akong kumain ng pagkain nila. Tapos parang hinahanap-hanap na talaga ng katawan ko guys yung pagkain nila guys, no? Sanay na sanay na akong kumain ng pagkain nila. Kaya alam mo yun. Tapos alam mo yun guys, kung may mga, may mga sili kang ganito, ayan, sili guys, yan. Yung mga sili na ganyan guys. Talagang ang sarap talaga guys ng kain mo yan guys, no? Tapos may mga ganito ka pa guys na mga marag. Teka lang guys ah. So ayun guys, ganito yung mga luto nila dito guys. Yan, marag. Yan, kasi yung kakain lang naman kami ng Indiano guys. Alam mo guys, no, napaka-creamy niya guys, maanghang, masarap guys. As in, talagang gusto mo talaga guys, kakain ka ng kanin talaga guys. Tapos, aking kanin, ayan. Ganito mag-ano ng kanin dito guys. Ayan, kulong-kulo na rin yung kanin guys. So, ang hirap talaga guys mag-diet talaga guys, no? Tingnan nyo naman guys, no? Ayan. Palalambutin lang natin. Dito guys, ang style ng pag-ano dito guys, palalambutin mo muna. Pag napuputol na yung bigas guys, saka ko siya iaano guys, tatapon. Yan. So, tingnan nyo naman guys, no, magda-diet ka, tas ganito yung sitwasyon guys. Ang sarap ng pagkaluto ko ng ano kasi, napaka-creamy niya talaga guys. Ang sarap nito guys, manok. Sarap pulutan to guys. Tapos nilagyan ko pa siya ng maanghang. Kaya hindi ko guys alam kung paano ako guys magda-diet nito guys. Ang hirap guys, tulungan nyo ako. Yan, hirap. Yan, sarap talaga guys, kumain guys.
So, ayun na guys, yung galing sa restaurant pa guys, yung parang lechon manok siya guys, is yung uh, kanin guys, na binigay ng amo ko guys. Tapos, meron pa dito chicken in the oven guys, na maraming natira pa guys. Hindi ko guys alam kung paano ako magdadaya. Ito guys yung masarap kasi hindi ko siya mabuksan, yung parang uh, bulalo style siya guys. Masarap talaga guys. So, tapos yung aking sili na ano. So, hindi ko guys alam kung paano ako guys magda-diet nito guys. Yan. So, ayun na guys, talagang napakahirap naman talaga guys mag-diet guys, no? Mahirap talaga guys mag-diet talaga guys. Yung, yun talaga yung struggle ko. Kasi gusto ko talaga guys na kahit pa paano pumayat lang ba ako guys. Kasi una-una na uh, pag sobrang ano kasi tumataba ka na guys. Alam mo yun, nafe-feel mo yun, parang hinihingal ka, mainit lagi katawan mo, tapos mainit. Yan, pag konting takbo-takbo ko lang, inuutosan ako ng amo ko, lagi nang maano yung ano ko agad guys, yung aking tenga or ang pula ng mukha ko guys, pag sobrang inutusan ako ng amo ko, tapos ang bilis ko magtakbo-takbo. Ayan. Kaya gustong gusto ko guys kumain guys, no. Kaya ito na lang yung kakainin ko. Ayan. Kailangan talaga tama yung kapatid ko, dapat disiplina rin talaga na para hindi ka talaga tumaba. Kasi pangit naman talaga guys na mataba guys, no? Kaya, hmm. Hmm. Ito ang sarap guys, oh, ng sili. Sarap ng sili. Pero tiniis ko, sabi niya wag daw ako magkanin. Kaya hirap guys, no, kung mag magdesisyon ka mag-diet, ayan. Hindi pa ako nakapagsuklay. Sabi ko, mag-vlog ako kasi hindi na ako nakakapag-vlog talaga. Hmm. Sarap guys. Pipino. Ayan. Mag-aayos po sana ako guys, pero wala na akong time mag-ayos guys, no? Kaya ganito ako pag nagtrabaho, hindi nakapagsuklay. Tapos, mm. Mm. Busy kasi ako guys. Mm. Mm. Sarap. Mm. Ito yung makapagpapawi ng gutom ko. Sa attire ko guys. Mm.
Ito sarap guys yung ito talaga guys. Pag may kubos ka, sawsawan mo to. Pero ako kasi, sarapan ako. Sarap. Hummus to guys. Mm. Team Talentado, hindi nyo lang alam kung gaano kami kagaling mag-kain-kain mga team Balasubas. Ayan. Kaya ang hirap mag-diet guys. Gusto ko man mag-diet guys, pero talagang challenge talaga sa akin to kasi ilang beses na ako nag-try nag-diet pero hindi ko talaga makontrol yung kanin. Kasi ang kanin talaga guys, yun ang malakas makapagpataba yung kanin. Mm. Mm. Ano to guys, ka, um, pipino. Ayan yung diskarte ko guys. Ibibigay ko na lang sa maniho namin lahat guys. Yung pagkain. Ayan. Init. Hirap mag-video ng nag-iisa. Ayan. Ayan yung kanin namin dito guys. Ayan, para makaiwas tayo guys sa pagkain guys. Bigay na lang natin to sa kanya. Natuyuan.
So, ito lang yung pagkain natin dito, guys. Ito yung sinasabi ko, guys. Yung sinasabi ko kanina sa inyo, guys. Baka yan siya, guys. Ayan. May luya. Ayan. Sarap yan siya, guys. So, ito yung magiging pagkain ko, guys. Mm. Ayan. Sarap eh. Mm. Sarap. Ayan, hindi na lang tayo magkakanin. Mm. Nakikita niyo to, guys, yung luya. Mm. Ito, guys, sili, guys. Mm. Sobrang anghang. Ito may sili pa, guys, oh. Isang sili pa. Ayan. Ayan, buto na to, buto. Sarap. Ito, guys. Alam niyo, guys, lemon to, guys. Mm. Asim. Mm. Sarap. Mm. Anong pula, guys? Sili yun, guys. Mm. Anghang. Mm. Ito, guys, luya to, guys. Mm. Kaya, Mm. Tingnan nyo guys, oh. O M G. Alam mo guys, yung parang bulalo. Sarap. Grabe. Sarap guys. Kaya yung mga talong-talong challenge yan sa akin, wala yan. Ano guys? Ano, Team Talentado? So, ayun na guys, last. Mm. Sobrang sarap. Sarap guys, parang bulalo. Init ng tenga ko. Sobrang anghang kasi. Sarap. Sabaw lang naman to guys. Ayan, thank you for watching guys my video. Ako po si Miss Thur T V na nagsasabi, ingat po palagi guys. At Team Talentado, abangan namin ang inyong uh, challenge na talong challenge yon. Kakainin lang yung talong ng hilaw guys. No? Pwede nyo isawsaw kahit anong gusto nyo, mayonnaise, suka, or kahit ano, bagoong. Yan. Basta guys, kailangan po guys, makain nyo po yung talong ng hilaw po guys, no? Katuwaan lang to guys para sa Team Kapuso, para masaya tayo guys, banding-banding tayo. Ayan, salamat sa pagsama sa akin guys, sa aking munting vlog. Ako po si Miss Thur T V and please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video. Bye guys! Love you all! God bless! Mwah, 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 mwah. Mwah. Bye guys! Thank you so much!